Laba-laba tayo. Lalaba ulit. Tingnan niyo yung ano nila. Ito yung poso. Galing sa balon. Yung gripo. Lalaba tayo kasi kailangan na. Para pag umuwi tayo sa Pampanga, wala na tayong dumi. Libre lang yung tubig dito, libre. Nasa ilalim ng lupa. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano. Tingnan nyo guys, oh. Tingnan nyo. Ito yung ano ng tubig. Ayan. <laughs> Diba? Ayan, oh. Tumutulo. Diba? Ayan, oh. Kita nyo ba? Oh, diba? Ayan. Ito yung ano. Oh, diba? Ha. Saan ka pa? Ba, oh. Ayan. Dito sa nanay ni AbelFox. Dito sa ano nila. Tingnan nyo naman, oh. Oh. Ayan. Ayun yung bahay nila. Doon. Dito tayo naglalaba. Oh, diba? Oh. Okay. Dito sa lugar nila ay maganda. Yung tingnan yung sampalok, ang daming bunga. Diba? Oh. Oh, diba? Yan. Dito pa lang kayo makakita ng ganito. Walang iba. Sa kahit saan wala wala kang makita, dito lang. So first time kong makarating dito, first time ko makarating dito, kala ko noon nagbibiro lang, hindi pala. Tapos ang dami nilang manok dun, oh. Ay manok dun. Tabi-tabi po. Oh.
Kaya manok, ang lalaki. Yan oh. Ang lalaki. Ang lalaki ng manok nila oh. Tas may itlog siya doon. Ano, ang lalaki. Oh, ang lalaki ng manok oh. Tingnan mo, ang lalaki. Oh, ba? Tas may nakakulong doon. Lalaki, okay. Tas may mga saging sila doon. Lawak, lawak na lupa nila. Sobrang lawak. So ngayon guys, ayun, kundi pa kayo. Tapos may mga suha-suha pa dito. Ayun oh. Dami. Tingnan nyo, ayan oh. May mga bunga doon. Yun, may mga bunga. Maraming tanim. Mahilig magtanim yung nanay ni Abel. Mahilig magtanim. Te, biyuda na yung nanay ni Abel. Mahilig magtanim. Ang daming saging, daming puno. Diba? Yun. Yun. Sa kanila pa yung nandoon. Pati yun. Kanila pa yun. Ayan. Yung kanila pa. Eh, ayan pala yung panungkit ng niyog, oh. Diba? May music. Yan. Maraming thank you guys. God bless. At thank you for watching. At sana po eh, wag nyo skip yung ads. At sana po ay maraming salamat at mag-ingat po kayo sa paputok. Happy New Year po sa inyo. At maraming thank you, thank you. God bless po.